Magandang araw sa lahat. Ngayon naman ay tatalakayin natin kung paano nga ba makabubuti ang turmeric sa sakit sa bato. Mayroong isang daming makatwiran ng katibayan na nagmumungkahi na ang curcumin sa turmeric ay naglalaman ng mga anti-inflammatory at antioxidant properties na nagpakita na nagpapabagal sa pag-unlad ng mga malubhang sakit sa bato tulad ng C. Ang isa pang pag-aaral na ginawa noong two thousand sixteen ay nagmumungkahi na dahil sa antioxidant at anti-inflammatory content, ang turmeric ay maaari ding makatulong sa pagbabawas ng mga nagpapaalab na marker sa mga taong sumasailalim sa hemodialysis at pagbawas ng mga pangkalahatang panganib na magkaroon ng mga sakit sa bato. Ang turmeric ay isang malalim golden orange na spice na kilala sa pagdaragdag ng kulay, lasa at nutrisyon sa mga pagkain, isang kamag-anak ng luya. Ang turmeric ay nagmula sa rhizome, ugat ng isang katutubong halaman sa Asya at ginagamit sa pagluluto sa daan-daang taon. Ginagamit din ito sa Ayurvedic at iba pang anyo ng tradisyonal na gamot sa China at India. Si Mary Eve Brown, isang oncology clinical dietitian nutritionist sa Johns Hopkins Medicine, ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga benepisyo sa kalusugan ng turmeric, kung paano ito gamitin sa iyong pagluluto at dalawang recipe na nagtatampok ng pampalasa. Ano ang mabuti para sa turmeric? Ipinaliwanag ni Brown na ang aktibong sangkap sa turmeric ay isang natural na tambalan polyphenol na tinatawag na curcumin na may parehong antioxidant at anti-inflammatory properties. Ang curcumin ay maaaring biological na aktibidad, hindi lahat ay naintindihan. Sabi ni Brown, tulad ng iba pang mga makukulay na pagkain na nakabatay sa halaman, ang turmeric ay mayaman sa phytonutrients na maaaring maapektuhan ang katawan sa pamamagitan ng pag-neutralize sa mga libreng radical pollution. Sikat ng araw at pagprotekta sa mga selula mula sa pinsala. Ang mga dieta na mayaman sa mga pagkaing nakabatay sa halaman ay nauugnay sa pag-iwas sa mga kondisyong medikal tulad ng kanser at sakit sa puso.
Sinabi ni Brown, ang sinumang sumusubok na pamahalaan ang pamamaga ay maaaring makinabang mula sa pagdaragdag ng ilang turmeric sa kanilang mga pagkain. Binanggit niya ang mga nagpaalab na kondisyon tulad ng arthritis at iba pang mga joint disorder, colitis, allergy at impeksyon. Agham sa likod ng turmeric, ang turmeric at ang mga bahagi nito, kabilang ang curcumin, ay naging paksa ng siyentipikong pag-aaral. Ang epekto ng turmeric sa mood disorder, depression at dementia ay nag-explore din. Ngunit ang pag-aaral ay maliit kaya mas maraming pananaliksik ang pagbubunyag kung may benepisyo. Ang turmeric ay maraming benepisyo sa kalusugan dahil sa mga katangian nitong antioxidant, anti-inflammatory at antimicrobial. Ang pananaliksik ay higit pang nagpapahiwatig na ang turmeric at curcumin ay may mga proteksyon na katangian na maaaring maiwasan ang mga bato mula sa mga nagpapaalab na sakit. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa panonood. Mabuhay tayong lahat.